Kung meron daw isang boksingero makakatalo kay Naoya Inoue sa lower weight class, sinasabing pinakamalaking banta daw po kay 2-division undisputed world champion The Monster Naoya Inoue ay ang bagong pambato ng Top Rank. Walang iba kundi si WBO number 4, WBC number 7, IBF number 12 featherweight Bruce Shushu Carrington. May kartadang 11 wins, no losses, no draws with 7 knockouts. Ayon sa isang boxing expert, depensa daw ang isang malaking bahid sa laro ni Naoya Inoue at taglay daw po ni Shushu Carrington ang mga mabisang pangontra kay Inoue gaya ng superior inside game, haba ng galamay, husay sa pag-counter, timing, speed at adjustments. Sa katunayan, ibinibida na talaga ngayon ng Top Rank si Bruce Carrington. Pag pumunta ka nga po sa YouTube channel ng Top Rank, dalawang videos agad ni Bruce Carrington ang bubungad sa iyo. Kabilang ang highlight sa pagwasak sa ating kababayan na si Bernard Torres, kung saan tinalo ito ni Bruce Carrington sa pamamagitan ng fourth round knockout. Ilan sa mga napupuri ngayon kay Bruce Carrington ay tinalo nito ang dalawang huling kalaban niya na mga never been stopped or mga kalabang hindi pa natatalo via knockout. At sa kanyang susunod na laban kontra kay Enrique Vivas, tatangkain na naman po ni Bruce Carrington na bigyan ng kauna-unahang knockout loss ang kanyang kalaban. Ayon kay Bruce Carrington, ang manalo ng world title ay lalong maglalapit sa kanyang dream fight na makalaban si Naoya Inoue. Sa katunayan nga po, mga amigos, parang unti-unti na nga pong niluluto ng Top Rank ang sagupaang Bruce Carrington at Naoya Inoue. Dahil may mga rumors na mga isa or dalawang laban na lang daw talaga si Naoya Inoue sa 122 pound division at aakyat na ito sa timbang ni Bruce Carrington na 126 o featherweight division. At dahil number 4 contender sa featherweight division, WBO rankings itong si Carrington, may posibleng isa or dalawang laban na lang din at magiging world champion na ito. Sakto kapag umakyat na po si Naoya Inoue sa featherweight, world title fight na ang laban ni Carrington at Inoue. At heto pa ang isa sa mga impormasyong nakalap natin, mga amigos, kaya't nasasabi nating mukhang inihahanda na ng Top Rank si Bruce Carrington kay Naoya Inoue. Ayon sa report, manonood mismo sa Amerika si Naoya Inoue sa darating na June 8 sa laban ni Xander Zayas at Patrick Teixeira. At co-main event nga po dyan, mga amigo, si Bruce Carrington. At sinabi ni Bruce Carrington sa panayam sa kanya ng Mill City na kapag nanalo siya sa laban ay hahamunin niya doon mismo harapan si Naoya the Monster Inoue.
I heard Inoue is going to be in the building as well too. Yeah, I gotta say something. Yeah. So give me even more of a reason to put on the show, you know? Send a message, make a statement. And then I felt like, the Top Rank, they're trying to set that up as well too. That's why he's going to be out there in New York.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.